Welcome back sa Pangkabuhayan T V. Sa video na to, pag-uusapan na naman natin ang bagong update mula po sa AUTOLOADMAX nung mga nakaraang araw at kahapon. Oo, uh, nagkakaproblema tayo sa ating loading sa AUTOLOADMAX, sa pag-load natin ng T M, Globe at Cherry Prepaid. So kahapon, uh, nagulat ang karamihan ng mga retailers kasama kami dahil kapag nag-transact po tayo ng uh, load sa ating uh, AUTOLOADMAX, agad mag-reply ang system na account suspended. So, inulan tayo ng uh, mga tanong at mga iba't ibang komento tungkol po dito. Ang uh, Pangkabuhayan T V ay uh, isa din po sa mga nakaranas ng ganon. Kaya nagkaka-idea din po kami at nasagot natin sa aming previous video kahapon. So, uh, mga bandang ano, mga bandang tanghali, nagiging okay na din. So, nakapag-load na uli kami sa ma- aming mga suki at mga uh, customers. Then, uh, marami pa ring uh, problema dahil po sa system enhancement ng AUTOLOADMAX. And then, kasama na din dito ang uh, pag uh, bago ng kanilang mga confirmation text. Kung mapapansin niyo po, ang mga confirmation text ay iba na po, hindi na gaya dati. Naka-display dati ang uh, mga cellphone number, kasama na din po yung cellphone number ng retailer at yung cellphone number na niloadan. Pero ngayon, yung mga retailer number ay naka, ano na rin, naka uh, hide na rin. And then, ang pinagtataka din ng karamihan, ang nagtatanong po sila, another ano na naman, another katanungan na naman dito sa aming YouTube channel. Kung ang AUTOLOADMAX loading natin ay mayroon pa rin bang rebates? Di ba dati kapag uh, nag-load tayo sa suki natin or sa mga customers, uh, bukod sa nakikita natin yung ano, nakikita natin yung uh, retailer number sa nag-load, uh, makikita din natin kung magkano yung binawas. Oo. Magkano ang binawas sa denomination na pinaload ni customer. So, yung uh, rebates ay agad nilang ibabawas doon. Halimbawa, sa twenty pesos, ang uh, ibabawas nila ay nineteen point one. So nando-, nandoon din makikita natin yung nineteen point one. Pero ngayon, iba na. Napapansin nyo ba? Uh, I hope na marami ang nakakapansin na kung magkano yung pinaload ni customer, yung mga naka-open at close parenthesis na amount sa confirmation ay kagaya din nung mag, kung magkano yung uh, ipapaload ni Suki. Ang iba, siguro hindi kinumpute, akala nila na wala na talagang rebates. Totoo nga ba na wala ng rebates? Kasi yun nga, kung i-compare natin sa mga nakaraang confirmation natin, kung magkano yung nakalagay doon sa uh, close and open parenthesis, ay yun yung ibabawas, yun yung uh, binawasan na ng rebates na, ng ano ng uh, system. Pero ngayon, kung twenty ang pinapaload, ang halimbawa an, an twenty, an twenty or thirty regular. So ang nakalagay din dito, halimbawa at an twenty, twenty din ang nakalagay doon. Kung thirty, thirty din ang nakalagay doon. So ibig sabihin ba na wala tayong uh, kinikita kung hindi tayo mag-add on? Or wala na talagang rebates? So compulsory na na kailangan nating magdagdag. Gaya namin, hindi, hindi kami nagda, uh, nagdagdag ng uh, add-on pag ang pinapaload ni customer ay uh, twenty-five pesos pataas. Pag twenty-five, twenty-five na ang bayad ni customer. Pag twenty-six, twenty-six hanggang ano na yan, unlimited na yan, hanggang one thousand, pwede. two thousand, pwede din. So nag-add on lang kami pag ten pesos, pag uh, fifteen pesos, at saka twenty pesos. So kung ganyan na, na buo na ang ibabawas ni AUTOLOADMAX, so kailangan na naming mag, ano, mag-add on sa twenty-five pataas. So malamang ang twenty-five magiging twenty-eight or ang thirty magiging thirty-five or ganon. Pero uh, kinumpute namin at uh, tiningnan talaga namin kung totoo ba talagang walang uh, rebates ang uh, AUTOLOADMAX ngayon sa bagong ano, bagong uh, system, pa, bagong system eh. Kasi dati ang AUTOLOADMAX na confirmation text, 'di ba? Ano, naka uh, small letter, big uh, big letter yung A, pero nung kasunod noon ano na, uh, small letter. Pero ngayon naka capital letter lahat ang AUTOLOADMAX. Yun yung bagong system nila ngayon. At yun nga ang nag-confirm na kapag nag-load tayo, ang uh, lalabas wala pong ano, walang rebates. Pero guys, ganito, malalaman nyo po kung mayroong rebates or wala.
Yung, uh, previous balance, ganito ang gawin nyo ha. Yung previous balance minus latest balance. Halimbawa, ang previous balance mo ay one thousand. Halimbawa lang ha, one thousand sarado. Tapos nagpa-load si customer ng fifty pesos. Nagpa-load si customer ng fifty pesos. Dapat, kung walang rebates, ang balance mo after mo maloadan si customer ng fifty pesos, dapat nine hundred fifty na lang. Pero, ang iyong, uh, latest balance po ay hindi po nine hundred fifty. Mayroon pa rin pong, I think, to two fifty na rebates. Oh, so ang mangyayari po dyan ay, uh, nine hundred fifty-two fifty ang balance mo. Hindi ko lang mapakita sa inyo, pero i-observe niyo po yung previous balance bago niyo po loadan si customer ng ipapaload niyang amount, and then pag nagbigay ng confirmation yung, uh, system after niyo po maloadan si customer, i-minus niyo po yun doon sa previous balance ninyo. Makikita niyo po kung magkano ang binawas ng system. Pareho pa rin po, nandoon pa rin po ang ating rebates. Kaso lang hindi na nila pinapakita sa text. Hindi na nila pinapakita sa text kung magkano ang binabawas nila pagkatapos niyong mag, ano, mag, pagkatapos niyo pong mag, uh, load sa inyong mga customers. So, wala pong ano, wala po siyang makikita doong, wala po siyang makikitang amount kung magkano ang rebates. Pero i-compute niyo lang, i-compute niyo po doon sa previous balance less latest balance, malalaman niyo po na mayroon pa rin pong rebates. Ganon pa rin po ang rebates. Marami kasi ang nagtatanong at uh, nagbato sa, nag-comment sa aming mga previous videos with, uh, regarding po AUTOLOADMAX tungkol dito. Pero ngayon sasagutin, sasagutin natin at bigyan natin uh, linaw na mayroon at existing pa rin po ang rebates ni AUTOLOADMAX. Hindi lang natin makikita na sa confirmation text kapag uh, nag-reply uh, na po ang system or nag-confirm na po ang system na successfully loaded na po yung pinapaload ni customers or ni Suki. Oh, yun yung uh, bagong ano nila ngayon, bagong system. Yung uh, system enhancement nila na nangyayari nung uh, simula nung October four hanggang October October uh, nine. Kasi kaninang umaga lang po sila nagpadala uh, uli ng advisory na pwede na po uling gamitin ang kanilang uh, AUTOLOADMAX system. Oh, so, okay na po. Kaso lang, napansin namin na medyo delayed ang pag uh, uh, padala ng system sa confirmation text. Matagal po mag-text uh, ang system na loaded or successfully loaded na po yung pinapaload ni customer. Uh, sana hindi ganun sa inyo. Kasi sa amin ngayon, uh, kakausap ko lang yung mga helper ko dito, yung mga taga-load ko po. Yun yung reklamo nila na kapag uh, Globe or T M ang pinapaloadan, uh, late daw po yung confirmation text. Unlike po sa Smart na real time. Pagka load, automatic po mag, magpadala uh, ang system na successfully successfully loaded na po yung uh, pinapaload ni Suki. So si Globe, I think hindi pa talaga siya stable. Malamang mayroon pa rin po silang uh, maaaring gawin or galawin sa system na maaaring makakaapekto pa rin sa ating loading po sa AUTOLOADMAX. So, linawin ko lang, ang rebates po ay mayroon pa rin. Kailangan nyo lang pong computein. O, naka-automatic na po yan sa system nila. Hindi lang nila pinapakita na. O, ni, ano na po, ni, hinahide na po nila kung magkano yung uh, rebates at magkano yung ibabawas ng system kapag tayo po ay nag-load ng uh, any denomination sa ating mga suki at mga customers. So, yun lang po muna ngayon. So, makakaasa po kayo na palagi namin kayong i-update regarding po dito sa nangyayaring pagbabago ng uh, Globe at AUTOLOADMAX. Oh, hindi lang kasi ang uh, Globe ang nagkakaroon ng uh, pagbabago, pati din si GCash. Basta lahat, halos lahat ng nasa Globe uh, features, uh, Globe services ay mayroong pagbabago. So, maraming salamat po. Abangan ang aming next video. At please don't forget to subscribe and uh, hit our notification bell. Maraming salamat. Paalam.